Nakipaghiwalay ba sa'yo ang taong mahal mo? At bigla ka na lang bang niyang iniwan? At hanggang ngayon ay hindi pa rin ba siya nagpaparamdam sa'yo? Kaya ngayon ay sobrang lungkot mo dahil sa sobrang miss na miss mo na siya at sobrang mahal na mahal mo pa rin siya. Kaya gusto mo ba na magkabalikan kayong dalawa? At sa pagbalik niya, siya ay luluhod, iiyak at magmamakaawa sa'yo. Basta gawin itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon na buo ang loob at tiwala mo. At kung bago lamang napadaan sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo sa papel ang tunay na pangalan at apelyido ng target ng 3 beses. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng isang butil na bawang, balatan niyo po ito at pagkatapos dikdikin o hiwa-hiwain niyo po ito ng maliliit at ilagay ito sa papel na sinulatan mo. At pagkatapos ay maglagay ka rin ng kaunting asin at balutin mo na ang bawang at ang asin na nilagay mo sa papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan. At nang mabalot mo na ay ilagay mo muna ito sa palad mo, mag-focus at mag-concentrate ka, ipikit ang mga mata mo at ilapit mo lang ang palad mo sa baba mo at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay luluhod, iiyak at magmamakaawa sa akin. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos, ilagay itong ritual sa plastic o ziploc kung meron ka. Kahit na anong plastic na meron ka ay pwedeng paglagyan nitong ritual. At bago ka matulog, ay ilagay mo lamang ito sa ilalim ng unan mo. At pwede mo rin itong ilagay sa bulsa mo habang ikaw ay natutulog kung may bulsa yung damit mo. At kinabukasan, pwede mo itong dalhin kahit saan ka man magpunta. Ilagay lamang ito sa bulsa o di kaya sa bag mo. At pwede mo ito bulungan paminsan-minsan lang sa kahit na anong oras na gusto mo. At itago o dalhin mo ito o uunanan mo ito hanggang kailan mo gusto. At paniguradong siya ay luluhod, iiyak at magmamakaawa sa'yo. Basta magtiwala ka lang at gawin ito sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At kung gusto mo na siya ay hindi makakatulog sa kakaisip sa'yo, ay mas mainam na gawin mo ito sa gabi bago ka matulog at saka ilagay sa ilalim ng unan mo. At ito muna sa ngayon, at kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.